Okay guys, tayo po ay pupunta ng Malico dahil brown out hanggang alas sais ng hapon. Yay! Ang galing talaga. Napapunta tuloy tayo ng Malico. So, mamaya na lang. Let's go! Welcome San Nicolas! Wala rin kuryente! Muna natin yung seven eleven kung makakapag-withdraw ko. Kung bukas ba? May land bank ba dito? Wala. G G, wala rin. Wala rin mapag-withdrawhan dito. Wala rin kasi kahit sa Tayug eh, wala rin mga ano eh. Oh, wala rin.
Paano ka makapag-dito eh?
<laughs> Wala. <laughs> Titingnan ko.
Sabi, sabi ng palengke bago.
Dito lang, no? Diretso lang ba dyan, kuya? Diretso lang? Anong bangko yon?
Brown out po niya, baka wala.
Wala rin.
Brown out po.
Sige. Sige, kuya. Thank you. Oo. Tingnan mo nga. Bagkat silipin mo lang. Wale! Yay! Meron naman akong ano rito. Kasya naman yun eh. Ano ko lang extra. So, wala. Wala mapag-withdrawhan. So, tayo guys.
Scan mo na lang.
Hmm.
Scan ko na lang.
Ay no.
Asan? Yan. Thank you po. Thank you. Okay na guys. Pera na tayo.
Meron na tayo.
May pera na tayo pambili. Mamaya kasi may bilhin tayo dun eh. Kaya nag... Ano ako eh.
Hindi, nakaisip pa ako ng ano. Yung pinaka-best way. Ah, kasi wala silang Gcash, Gcash dun yung iba eh.
Okay. Tuloy na tayo guys. Yung huni ng mga kuliglig. Sarap sa tenga. Dito pala, naamoy, naamoy ko na yung pine trees. Pero wala pang pine tree ako nakikita. Pero naamoy ko na yung pine trees. Na, ang lamig. Simula na ang lamig. Ang sarap.
Nagagawa na naman dito ang establishment. Baka kape yan. Uuna na nila yung mga nando sa taas. Diyan na mag-i-stop over yung mga yan. Mas malapit.
Pero kahit na, kahit na araw, no? Kasi yung araw.
Malamig yung hangin.
Pag may bahay tayo dito, mabuhay ng kuko yun.
Tamang B one kalit. Kape ah.
Pagtinda doon, matutulog. Ay, po.
Tubig dun ah. Buti walang malakas na hangin dito. Dito yung mahampas na malakas na hangin eh.
Diba? Pagkakita ba?
Yun yun. Pataas. Paahon yun eh.
Grabe rin dito, no?
Oo.
Parang may nakapark hindi naman ako
Late reaction eh. Gawa na ba? Di pa. Ano pa rin? Halo pa rin yung ilalim. Sobrang lamig ah. Now open. Gerama. Ayun, gina ah, ginawa na. Lagyan na lang ng lupa. Nilagyan na lang lupa oh.
Yan, binigyan ng ano, eh, ng bakal.
Para hindi umano yung lupa sa ilalim. Tumutulo.
Sharp left, then slight right.
Register muna kayo dito.
Slight right, then continue straight.
Baba.
Aray ko.
Magre-register muna tayo, guys. Register.
Man Manlo kay bayad na.
Sa Malico po.
Tiga.
Hindi ko na dinagdagan kasi ano naman.
Register muna, mga sir, ma'am.
Tapos address dito.
Register muna kayo.
Po, sir.
Saan kayo pumunta?
Yung may cross dito, sir.
O, dyan.
Ah, sa may Kiyang.
Iyang.
Magkano?
Iyang dultong.
Bali forty.
Sigurado kayo na kaya nyo?
Mataas matarik ba yun, sir?
eight hundred fifty steps.
Ay, yung steps lang po, sir.
<laughs>
Manggaling na ako doon ng ano.
Kaya yan. Mga bata yan.
Kaya nyo? Sabagay, hindi naman madulas.
Thank you.
Hindi, hindi umulan. Pagka
twenty pesos ang isa.
Saan yan? Diretso pa?
Eto.
Tapos, magkakaliwa ka.
Okay.
Ba- bakit? Doon kayo matutulog?
Oo, walang kuryente sa Tayug eh.
three hundred pesos ata doon.
Okay ba yung ano dyan, yung strawberry farm?
Okay naman. Doon ka na sa Umalyo, meron na.
Dito, no?
Ito kasi,
Ay, wala eh. Puno na yung Umalyo eh. Nagpunta kami, ah, nag-inquire kami sa Umalyo. Puno na raw eh. So, diretso, tapos kaliwa.
oo. May, may maaraw yan? May araw.
Okay, sige. Thank you.
Continue straight, then turn left.
E N G G
Magkakatabi yan, mga yan.
Tara na sa Malico. Oh. Ay, ayun na yung strawberry.
Oo, oh, dyan. Mamaya mag-ano muna tayo. Mamaya,
Turn left, then slight right.
Ainar. Ito yung strawberry farm.
Oh. Makukuha ba ko siya?
Ito, Zamora Homestay. Ko lang alam kung merong strawberry ngayon.
Ah, magkano ba rin?
Umalyo dun. Zamora dito.
Your destination is on the right.
Parang mas malapit yung C R ko.
Ayun oh.
Nag-text po kayo?
Apo.
Anong pangalan din, ma'am?
So ito guys, yung Zamora Homestay. Marami sila dito na parang ano. Ito.
Uh, may uh, libreng wifi tayo. Pag uh, gusto nyo mag-connect ng wifi, ito malapit sa C R.
Ito malapit sa C R. Ito guys.
Ang pasyalan natin malalapit dito. Kung uh, mamamasyal kayo, may pasyalan dito malapit. Ah, ayan, Japanese Shrine yan.
Tingnan natin.
Ma- malapit din naman sa C R.
Natin. Dito.
Kuan yan, taga Tutuki yan, sir.
Ah.
Yan, ha? Tutuki. Ito, mga ganitong ano. Hmm.
Ito parang mas malaki.
Ayun.
Yan lang, parang dito mas mainit.
Ito na lang mas.
<laughs>
<laughs>
Tingnan ko nga yung ano kuya. Yung kwarto nyo rin na uh, isa. Yung mga nandito, titingnan ko lang.
Ah, sir.
Kamukha niyo, kuya, si Nano. Si Maclean.
Ito, mga pan. Pero nine hundred din dito, ah. one four pala kasi apat na pwedeng pwedeng huma one, one, two.
Ah, marami rin pala. Pwede pag pumunta si nanay.
Tapos pag uh, ganito, uh, pang tatluhan, pag pang, pang tatluhan, mga nine hundred kasi pang ang um,
Apo. Ah, pwede rin apatan, no, kuya?
No.
pang-apatan pa rin yan. Tapos ito, pang tatluhan.
Nag-ano rin po kasi pag pumunta dito si nanay namin.
Oo, oh, maganda na ngayon kasi.
<laughs> Walang kuryente doon eh.
Uh, ito, nine hundred kasi pang tatluhan, one, two, three.
Parang mas malamig yung ambience dito.
Hmm. Hmm.
Ano, saan naman mas prefer?
Dito, asan yung C R nito? Di ba nandun?
Dito sa kahilera niya rin.
Ayun. Dito na lang tayo, mas maluwag to eh. Mas malamig pa oh.
Ito na lang?
Dito na lang. Uh,
nine hundred?
nine hundred, sir.
Sige, dito na lang kuya. Mas malamig dito, mas maluwag eh.
Dito na lang. Uh,
Ito guys.
Kuya? Ah, labas ko muna kami.
Meron sila ditong airsoft firing range.
Yeah, airsoft firing range. So tayo sa strawberry farm. twenty petot ang entrance fee.
Ito.
Siya. Entrance fee niya is twenty pesos. So tayo.
Yan pala yung sayote.
Ito pala yung tsura ng sayote. Ay no, nakakaigno. Akala ko sa ilalim ng lupang sayote.
<laughs>
Grabe naman.
<laughs> Buong buhay ko <laughs> buong buhay ko sayote.
Akala niya root crops.
Akala ko nasa ilalim ng lupa.
<laughs> Alam mo, patatas.
Ngayon alam ko na. Sayote, ang galing. Kailangan nakita sayote. No? Yan yung mga strawberry oh.
Oh, pero may mga bunga na, oh. Ayun, oh. Kahit maliliit pa.
Ayan, maliit pero kulay pula na. Sige ate.
Pipik muna kami.
Piliin lang niyo yung maganda. Tapos yung malaki.
Apo. Meron na ba dito, ate? Or...
Opo.
Doon.
Doon sa pinakadulo. Kasi napik nila kahapon eh.
<laughs> Lamig na nila.
Okay. Sa dulo doon. Okay, sige.
O kaya dyan, may
Eh, medyo malalaki rito.
Pero kahit maliit yung pula, di ba masarap na yun?
Oo, ayan oh. Oh, kahit maliliit, matamis naman siya eh. Hindi siya ano. Ito, cute.
This one, it's so small. Ito, malaki. Kasi bulok na.
Ang liit. <laughs> Ito. Kaya lang, sana walang damage. Ito. Eh, medyo malaki siya.
Ay, bulok.
Nagtatago sa mga dahon.
Ay, kailangan ihawi.
Oo. Check mo ha, baka merong ano. Kanina merong ano eh. May worm.
May bulok nga.
Yeah. Anong oras ate ang fog dito? Pag fog.
Ay, bihira na ngayon.
Bihira ngayon. Sayang.
Guys, ito nakuha natin. Kulang kalahating kilo na yata to. Yummy, ang tamis niya. Grabe. Pakilo natin kay ate. So four hundred kada kilo, tapos kalahati is two hundred obviously. Tignan natin magkano na to. Okay, balik na tayo. Nakabili tayo ng, nakapitas tayo ng one fourth na strawberry, tsaka bumili tayo ng strawberry jam. one twenty lang to, puro. Di tulad dun sa Baguio, puro asukal na. Dito fresh.
Mali.
Solid ang pagpitas dito. Solid din yung ano. So ngayon, hanap tayo ng kakainan. Dahil bago tayo matulog, kailangan natin kumain. Nagdikit na tayo ng sticker natin dito. Kaya pala yung sticker dito. Hmm?
Starlink.
Ming. May bigote siya, oh. Pavarotti. <laughs> Bye-bye. Dito kami kumain, guys.
Libreng hugas.
May libreng wifi, may libreng hugas din. Free water.
Okay, time check. Uh, five oh five. Uwi na tayo guys. Siguro may kuryente na sa baba. Pagbaba natin doon may kuryente na for sure. Dahil alas sais naman. Pero minsan ano eh, wala pang alas wala pang alas sais or wala pa yung exact time na sinabi nila sa announcement, nagkakaroon na kagad eh. So malaman natin pagbaba. Ay, parang ayoko na bumaba. Since presko rito. Relaxing. Ang ganda pa ng mga views. Kaya lang kailangan bumaba. Practice pa rin kasi ng ano, music sa church. So, next time na lang. Siguro mag-overnight tayo.